Alam mo ba?
Noong September 17, sinalubong ng Baguio Cathedral of Our Lady of Atonement ang bagong obispo ng Diocese of Baguio. Siya si Most Reverend Rafael Tambawan Cruz, tubong Mapandan, Pangasinan at nagsilbi bilang pari ng St. Ildefonso Parish sa bayan ng Malasiqui. Siya na ngayon ang ikatlong obispo ng Diocese of Baguio. Ang mga obispo, ang pinakalider ng mga pari sa lahat ng mga simbahang Katoliko sa isang lungsod o probinsya. Sila ang gobernador o pinunong nagpapalawak ng pananampalataya sa ating mga simbahan at nagsisilbing gabay ng iba pang mga pari. Sila rin ang nagtitiyak na nasusunod ang mga alituntunin ng simbahan. Pero paano nga ba napipili kung sino ang mauupong obispo? Isa itong masusing proseso na pinag-aralang maigi ng simbahan. Ang Santo Papa sa Roma ang pinaka may mahalagang tungkulin sa prosesong ito. Sa pamamagitan ng Apostolic Nunciature o ang embassy ng Vatican sa bawat bansa, nagaganap ang pagsusuri at pagkikilatis sa mga potensyal na mga kandidato sa pagkaobispo. Kapag nakapili na ng kandidato, ipinapasa ang mga pangalan nito sa Vatican. Ang Congregation for Bishops, kasama ang mismong Santo Papa, ang gumagawa ng pinakahuling desisyon. Kapag napili na ang isang kandidato, siya ay tatawagin upang magsumite ng kanyang tugon na kung tawagin ay acceptance of nomination. At pagkatapos, iaanunsyo na sa publiko ang itatalagang bagong obispo. Kaya't ang pagtatalaga kay Most Reverend Rafael Cruz bilang bagong obispo ng Baguio City ay dumaan ng masusing proseso na hinasa sa panalangin at gabay ng Santo Papa at ng simbahan. Inaasahan naman na siyang magiging haligi ng pananampalataya sa Baguio City at ng buong diocese. Inaasahan din naman ang pagkakaisa sa pagsisimula ng panibagong yugto sa kanyang pamumuno para sa mas malalim na pagmamahal sa Poong Maykapal. Ngayon, alam mo na!